Ang pagsasama ng mag-asawa ay mas lalong pinatatag sa biyaya ng Diyos sa ginanap na renewal of vows sa Sariaya, Quezon. Isang makabagbag-damdaming selebrasyon kung saan muling sinariwa ng mga mag-asawa ang kanilang pangako ng wagas na pag-ibig at katapatan. Sa harap ng kanilang mga mahal sa buhay, muling ipinaalala na si Kristo ang sentro ng bawat tahanan. Para sa Balitang May Pag-asa, narito si Rowell Velonza.
Matagumpay na naidaos ang Affirmation of Love ng dalawampu't apat na couples ng Sariaya District sa Lutucan S D A Church na ginanap sa Sitio Highlander, Barangay Lutucan uno, Sariaya, Quezon.
Huling ginanap ang Renewal of Vows noong May eighteen, nineteen ninety-eight sa pangunguna ng namayapang District Pastor Jeremias Ocampo. Pagkalipas ng dalawamput pitong taon, ito ay muling nasundan sa pangunguna ng Sabbath School Director ng S C L C na si Pastor Santi Eranista. Siya din ang nagsilbing officiating officer ng naturang programa. Matagal nang pinagplanuhan ng Iglesia ng Lutucan na magkaroon ng Renewal of Vows at sa tulong ng Panginoong Diyos at sa sama-samang pakipagtulungan ng mga kapatiran at ng mga kabataan, matagumpay na isagawa ang naturang aktibidad ng distrito. Naging kapanapanabik ang kasalan dahilan sa mga karamihan sa mga ikinasal ay ang mga nakatatanda at ang naging konsorte nila ay ang kanilang mga anak at apo. Ayon kay Pastor Eranista, madalang ang ikinakasal ng mga nakatatanda kaya siya ay tuwang-tuwa sa kanyang nasaksihan.
Napakasaya sapagkat dito sa Iglesia ng Lutucan ay ating idinaos ang Affirmation of Love ng twenty-four couples.
Nasaan po kayong table? Ari pala, si Madam. Ito po ang mic. Ay, Bluetooth din daw po ang kailangan. Ah, sige.
Sila ay masayang nagtalaga muli ng kanilang mga sarili at uh, kanilang kinonfirm ang pagmamahal sa isa't isa sapagkat nakita nila na napakahalaga ng pagiging mag-asawa.
Palakpakan po muna natin ang ating mga serenaders. Sa atin po mga bisita, gusto ko po marinig kayong pumalakpak. Palakpak po kayo. Ayan. Thank you so much.
Kaya narito tayo sa reception area at narito nag-i-enjoy po tayo sa dami ng kanilang inihanda sa napakasaya at napakasigla nila na programang atin pong dinaluhan. Ako po ang nag-officiate sa Affirmation of Love na ito. Kaya ako po ay blessed na blessed sapagkat tayo po ay nakapaglingkod sa mga twenty-four couples ng Iglesia ng Lutucan dito po sa Sariaya.
Na-experience ng mga couple ang affirmation of love. Tunay na napakaganda po ng activity ito sapagkat bilang Adventist couple, muli po kaming na-renew sa kahalagahan ng pagmamahal ng bawat isa sa aming pong mga mag-asawa. Gayon din bilang mag-asawa ang papel na ginagampanan ng mga mag-asawang Adventist sa huling panahon kung saan tayo po ay dapat ay maging pagpapala, maging instrumento sa mundong ating ginagalawan kung saan tayo po ay nasa huling panahon na, na binuklod ng pagmamahal na mula sa langit, mula sa Diyos at pananampalatayang anuman ang problemang dalhin sa atin ng mundong ito, mananatiling nakatayo, matatag at kumakapit sa pananampalataya sa ating Panginoon.
Matapos ang seremonya, nagkaroon ng picture taking na may kagalakan. May nakalaan ding pagkain na pinagsalu-saluhan na animoy malaking piging ng mga bagong kasal sa inihandang reception sa naturang lugar.
Tunay po na nanariwa ang pagmamahalan ng bawat isa at sapagkat ito po ang panukala ng ating Panginoon na ang pagmamahalang ito ay mananatili hanggang sa siya ay muling dadating, at ang pundasyon po nito ay nagmula sa ating Panginoon. Kaya marami pong salamat sa tagumpay ng gawain ito. Ibalik po natin ang papuri sa ating Panginoon.
Feeling grateful po kami na mag-asawa na maging kabahagi po ng ating Affirmation of Love. Sa loob ng mahabang panahon na kami ay kinasal, uh, muli ay nabuhay, na-renew yung aming pagmamahalan dahil sa program na ito ng ating iglesia. Kaya purihin po natin ang Panginoon sa mga ganitong uh, uh, programa na kung saan ay nagpapatibay ng samahan ng mag-asawa at ganun din ng pamilya.
Nagkaroon din ng programa tulad ng slicing of cake at pag-inom ng juice na tanda ng malalim na pagmamahalan at ugnayan ng bawat mag-asawa. Lubos ang kasiyahang nilisan ng mga mag-asawa ang reception venue matapos ang selebrasyon.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Rowell Velonza, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.